O sige mga girls, magre-record tayo ah.
Bakit kami?
O, Sally, ano masasabi mo sa ulam mo?
Napakasarap, grabe. Tingnan mo.
Hoy, pinaghirapan ko yata yan.
Namiss nila tong place, ano na to, moments na to.
Wag na wag mong pipintasan yan.
Ayaw nila sumama, gusto nila matulog mag-laptop. So, ngayon.
Sige, tama na. Sunod. O Rose, ano masasabi mo?
Pinaghirapan ko yan eh.
O ano mga girls?
Dugot pawis yan eh. Dugot pawis.
O.
May kasamang pawis.
Ate Nicole, for the second time around, hindi ka sumama.
Ay, ang galing ni Mami. Ito yung dinala niya.
You miss. Dito, dito, dito.
<laughs> Akala ko kung ano.
You miss half of your life, Nicole.
Kaya, wag kang
Ang saya-saya, ang sarap-sarap, may saging pa.
100%.
Oh, ano, laban ka?
<laughs> Sige, Barbie, what can you say holiday?
Huwag kang daw umihi, Teya.
All I can say is I want to eat banana.
Bikini.
Huh?
Teya, wag ka dyan umihi.
Thank you.
Oh, ikaw, umayos ka.
Ay, ano ba yun? Pangit ay itsura ko.
Ano, kailan ka gumanda?
Pangit ang itsura mo, Day.
<laughs>
Pangit ang itsura mo, Day.
Tayo. Huwag ka namang ganyan. Ano?
Wow, talagang post. Record to po.
Ay, may
Pasintabi.
Sorry! Nakala ko pa naman.
O, ikaw.
Dun doon.
Nabusog na po ako. Thank you.
<laughs> Ayan, yung pagkain namin. Ang sarap-sarap.
Ang bango-bango.
Saya-saya. Tsaka, ako naman.
Kaya ako sa potassium.
Bidyan mo nga ako. Sige, parap mo sa akin.
Ay, may saging.
Ayan.
Ikaw naman, anong masasabi mo?
Masasabi ko, masaya.
Oh.
Kahit hindi tayo lahat nandito.
Masaya? Oh.
Saya-saya. I love God. I love you. All of you. <laughs> Ito yung ganda.
Hindi ko kaya kumain sa
Yan.
Kaya mo din.
Hindi ako nakain ng saging eh.
May dalang
May lobong lumipad sa langit.
Pasensya na kayo, medyo may buhangin na yung tubig.
Okay nang inang yan ah.
Yan. Sige, kumain lang kayo ng kumain.
Meron.
At
Hello.
Ate Chris, ang masasabi mo?
Hi! Coke Zero 2.
Ano to? Coke 0. 1, 2, 0, 2.
Ay.
<laughs>
Ha?
0.
Ha?
3, 4,
02.
7, 9, 1, 9.
Ay, hindi ako magpapanty.
0919.
Jackie, wag ka muna magpakalunod dyan. Kumain ka muna dito.
Huwag ko na pakalunod.
Nasusuka ako!
Wala tubig.
Ano ba yan? Sumuka ka sa dagat.
Akala niyo wala akong panty? Meron akong panty, oh!
Hindi ako sumuka sa dagat. Nasusuka ako dahil kumain ako ng saging.
Ayan, oh!
Nasusuka pag kumakain ng saging. Totoo yan? Ate, first man.
Ako rin eh, pag kumakain ng saging, susuka.
Sige, ako naman. Dali. Huwag ka muna sumuka.
Yung... Ayan.
Ayan, 0. Sandali lang. 02. 0 daw na 0.
Alam, buti na lang hindi nalaglag yung foam nito.
Kakain muna ako. Tagay.
Sarap pala ng saging na.
Tagay kumakain?
Ay, kain. Sorry po.
Ah, ayan.
Tao lang.
Hindi na lang, hindi nalaglag.
Yes, nagkakamali araw-araw.
Masarap daw yung saging na may buhangin.
<laughs>
Nakatikim na ba kayo nun?
Ah, ay, ako nakakain ako ng kanin na may buhangin. Ang sarap naman.
Mas masarap yung saging na may buhangin.
Malutong, malutong. Sarap.
Pasubukan nga yan.
Yeah.
Ano bang lahi yun?
Wala bang saging na may buhok?
Ano ba lahi yung may buhangin?
Ano lahi
Join
Alam nyo?
yun?
0 plus 0 plus 0 equals 0.
Try it.
Alam nyo, polluted na tong dagat.
Kalokohan. 001.
3, 0, 0, 0
Alam nyo, dun sa
Model ng zero
equals
pinanggalingan ko, dun sa
ngayon.
cola 0.
niliguan namin ni Leo, ang ganda.
Uy,
Hindi siya white sand, pero ang ganda.
Yes. Wow.
Malinis.
Dito?
Bawat lugar doon malinis.
Tumabi ka nga dyan, Diana. Sexy ka. Pang mamataba lang to.
Ay, hindi nila nililinis yung lugar na.
Ay, ganon. Kita ribs mo.
Nakakahiya naman. Ikaw na nga kumuha ng review.
<coughs>
Talagang,
Umuubo ka na naman dyan. Masasama na naman sa YouTube yan.
Correct. Para alam na alam nila ako yun.
Yung tawa mo, yung tawa mo.
Ay?
Sige na.
Ayoko, nahiya ako. Mamaya na pagka masaya na.
I know, it can go home.
Gago ka.
Sarap talaga ng coke na may buhangin.
<laughs>
Oo nga, kakaiba.
Ano yun?
Coke na may buhangin.
Mr. Kim. Mr. Kim. <laughs> Ah, Mr. Kim.
Mr.
Mr.
Game.
Kim.
Game!
What can you say, holiday?
Ay, tanginang babae ito. Gag.
Magsalita ka kamo.
Hoy!
Ay,
You speak, Mr. Kim.
Ay, may mga tao doon!
Hoy!
Nakaharap ka, kita-kita kaya!
Ay!
Trinidad! Labanan mo nga yan!
<laughs>
Labanan mo nga yan!
Laban mo nga, Trinidad! Gago!
Nakita na tuloy!
Trinidad, takutin mo na! Huwag kang kumalat! Baka makita ng aso! Tangayin ka!
Buto-buto?
Isa ang buto!
Ang yabang naman ng isang ito, kala mo naman hindi ka payatan?
Gano'n mo kami dali. Diyan, dito kami.
Tara makikita na aso
Naka-record to, be?
Hoy!
siya'y maliit.
Baka, yan, huwag mo na pindutin.
Ang katira ilong ko, ano ba yan?
Umatching ka, umatching ka. Umatching ka!
Ano ba yan? Busog na naman ako.
Saan ba yan?
Hindi.
Pwet.
Puwet na lipat dito. Busog na busog na.
Kamsahamnida.
Ice cream natin, ice cream natin.
<laughs>
Kasi nagutom na.
Kasi na ice cream na lusaw na ayun.
Sobra. Ah!
Sino?
Love it.
Kaya, I love it.
I
I love it.
love Mr. Kim.
Oh, you eat ice cream na.
Tara.
Hello, Mr.
Tayo.
Kim.
You want?
Naabutan tayo ng tanghali dito.
Sige, sige ako, dali. Go.
Kakain lang naman kami dito. Yun ang papel
O, dyan
Maliligo na kami.
namin.
magbantay kayong dalawa, ha?
Ay!
Me. <laughs> Okay? We're gonna swim now.
Kamsahamnida.
Go, Aja.
Dito! Pwede nang tanggalin pa ano ba to?
Maliligo na kami.
Okay, okay.
Kami, dito lang kami, dito lang kami, dito lang kami. Kakain lang kami, bantay kami ng gamit.
Kakain lang kami, ubusin.
Yun lang ang silbi namin dito.
Ate, ikaw muna
Ah,
Kami maliligo kami.
maging secretary ko, tatawag si Rocky sa
Ate.
okay.
mag-exercise yun. Sabi ko, dito mag-exercise.
Ay. <laughs>
When to go to swim.
<laughs> After you. Sige, magbabay na tayo mga kaibigan.
Pwede na ba ako mag... Uy, ano ba yan?
O, sige na. <laughs>
Kala ko may lalabas na monster sa bibig ni.
Ay, ice cream daw!
Kala ko may lalabas na monster sa bibig.
Dragon!
Kala ko yan.
<laughs> <laughs> Busy, ano?
Buga ng monster sa bibig.
O, see?
Mr. K, Mr. K!
<laughs>
Mr. K came.
Yeah, Mr. Kim.
Kuha mo ako dito, Mr.
I love it, Mr. Kim.
Ate, pagtawag sabi sa akin na. Jockey, picture mo naman ako.
Raja, baby.
Ano ba yan? Mamaya na.
Mr. Came when you came into my life.
Uy, uy, para kang luka.
Dito wala. Wala.
Wala ba dyan, guys?
Parang ang tindi na ng ubo ko ah.
Walang kuryente, brana <laughs> kasi walang kuryente.
Ba yan? Nanonood ka ba dyan?
Sandali lang. I'm gonna put this one up here and wherever, whatever, whatever.
Eto. Somewhere.
Ay, nagtakot ako!
Ayan.
Sana yung ano mo. Lahu-lahu.